Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbabago sa import duty para sa natural gypsum pati na ang anhydrite na pangunahing materyales para sa paggawa ng plasterboard at simento. Batay sa Executive Order No. 46, makatutulong ang pagbabagong ito sa import duties ng nasabing mga materyales para mapalakas ang kompetisyon sa paggawa ng lokal na plasterboards at semento. Makatutulong din umano ito na masuportahan ang mga pabahay at iba pang proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno. Sa kasalukuyan, wala umanong nagmimina ng natural gypsum at anhydrite sa bansa at wala rin umanong pamalit o local substitute na maaaring gamitin ng mga gumagawa dito ng nasabing mga materyales. Sa ilalim ng Republic Act 10863 o ang Customs Modernization and Tariff Act, pinapayagan ng Pangulo sa rekomendasyon ng National Economic and Development Authority o NEDA na itaas, bawasan o alisin ang ipinatutupad na bayarin para sa mga import duties. Bago ito, isinumite ng NEDA Board ang panukalang bawasan ng tinatawag na Most Favored Nation o MFN tariff rate sa gypsum at anhydrite mula 3 hanggang 0%. Isasailalim naman sa isang annual review sa katapusan ng 2024 ang naturang MFN tariff rate. Nakapaglabas na ang Department of Social Welfare and Development ng aabot sa 12.86 million pesos bilang tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS sa Bukidnon. Mahigit 6,500 benepisyaryo ng AICS ang nakatanggap ng tulong pinansyal na pampaospital, pampagamot, panglibing, pambili ng mga gamot at iba pa. Namahagi rin ng DSWD ng mahigit 1.3 million pesos bilang tulong pangkabuhayan sa tatlong Sustainable Livelihood Program Association at mahigit 8,700 family food pack sa mga pamilyang nangangailangan. Ipinamahagi ang mga ito sa bagong Pilipinas Serbisyo Fair Caravan na ginanap sa Bukidnon State University sa Malaybalay, Bukidnon noong Sabado at Linggo. Inorganisa ang caravan sa pangunguna ng Office of the President at ng Kamara. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, alinsunod ito sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ilapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa publiko. Ito ang ikapitong Serbisyo Fair Caravan na ginawa sa buong bansa at ikalawa na binuksan sa Mindanao. Pinayagan ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 si dating Senador Leila de Lima na magpiyansa kaugnay ng kanyang huling kinakaharap na kaso ng ilegal na droga.
Ayon sa abogado ni De Lima na si Attorney Boni Tacardon, inaprobahan ng korte ang kanyang motion for reconsideration kaugnay ng petisyon niyang makapagpiyansa. Ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, posibleng makalabas ng PNP Custodial Center si De Lima ngayong araw o sa oras na dumating ang utos ng korte. Nakulong sa Camp Crame si De Lima simula noong Pebrero 2017 dahil sa mga alegasyon ng pagkakasangkot sa kalakalan ng iligal na droga. Ibinasura ng Muntinlupa City RTC Branch 205 ang una sa tatlong kaso niya noong Pebrero 2021. Noong Mayo, pinawalang sala ng Muntinlupa RTC Branch 204 si De Lima at si Ronnie Dayan na dati niyang bodyguard at kapwa niya akusado. Nagkasundo ang Department of Health at United Nations na magtulungan para harapin ang issue ng malnutrisyon sa Pilipinas. Pumirma na ang kasunduan ng DOH, UNICEF, United Nations for Project Services at World Bank para sa pagsisimula ng Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project. Ito ay isang proyekto na gagawin sa mahigit 200 LGU at 40 pangmunisipalidad ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay DOH Secretary Teodoro Herbosa, tutugunan ng proyekto ang mga pangangailangang pangkalusugan ng mga babae at batang nasa unang 1,000 araw ng kanilang buhay. Paiigtingin din nito ang kapasidad ng DOH na maghatid ng serbisyong pangkalusugan at nutrisyon, lalo na sa mga mahihirap na lugar. Samantala, binigyang diin ni UNICEF Philippines Representative Oyunsaikhan Dendevnorov ang karapatan ng mga bata sa sapat na nutrisyon. Sinabi ni World Bank Country Director Ndiame Diop na mahalaga ang pangangalaga sa nutrisyon ng mga bata para mapalakas ang ekonomiya at mapaunlad ang bansa. Ayon naman kay UNOPS Philippines Country Manager Oscar Marenco, makatutulong ang tamang nutrisyon para lumaking malusog ang mga bata at makatulong sa pag-ahon mula sa kahirapan at gutom. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 42 araw na lamang, Pasko na. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang gabi.